Ang Russia ay nahaharap na naman sa isang panibagong krisis dahil iniulat na karamihan sa mga ordinaryong sundalo ng bansa ay natatakot na umanong makipaglaban matapos mapatay ng mga Ukrainian forces ang isang malaking unit ng mga elite na mersenaryo at sinabi ng mga eksperto na isa itong malaking dagok sa inilunsad na giyera ni Vladimir Putin. Sinabi ng mga eksperto ng ginawang pagsalakay ng Russia sa Ukraine ay hindi na umano naaayon sa plano matapos makaharap ng mga Russian troops ang isang matinding resistance mula sa mga Ukrainian na sundalo. Iniulat na libo-libong mga Russian na sundalo ang pinaniniwalaang napatay ng mga Ukrainians mula nang magsimula ang digmaan higit 3 buwan na ang nakakalipas. Nawalan din si Russian President Vladimir Putin ng dose-dosena mga top-ranking military personnel sa digmaan sa Ukraine, kabilang na ang ilan sa kanyang mga pinagkakatiwalaang generals. Ngunit mas tumindi pa ang problema ni Vladimir Putin matapos nilipol ng mga Ukrainian forces ang isang malaking unit ng mga Russian mercenaries mula sa Wagner Group sa Donbas region. Ito ay ayon sa mga na-intercept na tawag mula sa mga Russian na sundalo na kung saan ay isiniwalat ng Security Service ng Ukraine. Sinabi ng Ukrainian intelligence na mga elite na mersenaryo mula sa Russia ay ganap na nabura sa mapa at dahil dito ay takot na umanong makipaglaban ang mga ordinaryong Russian na sundalo. Samantala, noong mga nakaraang linggo, sinabi ng Security Service ng Ukraine sa kanilang tweet na mga contractors ng Russian Army ay nasa bingit na ng pagtakas sa Ukraine. Sinabi nito ng 90 araw na termino sa ginawang special operation ng Russia na tinukoy sa ipinasang batas ng Russian Federation ay mawawala na ng bisa. Ibig sabihin na mga Russian na contractors na dumating sa Ukraine noong unang nagsimula ang digmaan ay maaari nang legal na umalis sa nasabing bansa.
Sinabi ng Security Service ng Ukraine sa kanilang tweet noong mga nakaraang linggo na mga contractors ng Russian Army ay naghihintay na lamang na matapos ang kanilang kontrata bago sila makaalis sa Ukraine sa lalong madaling panahon. Sinabi sa kanilang tweet ng 90 araw na termino tungkol sa ginawang special military operation ng Russia sa Ukraine na tinukoy sa ipinasang batas ng Russian Federation ay mag-i-expire na. Samantala, sa ibang aspeto naman, si Russian President Vladimir Putin ay dumanas na isang matinding dagok matapos matagumpay na nilipol ng Ukrainian military ang isang buong Russian battalion na paratroopers. Ipinag-utos ng Russian President sa kanyang mga sundalo na salakayin ang Ukraine noong February 24 matapos gumugol ang Russia ng ilang linggo sa pagtipon ng libo-libong mga tropa malapit sa border ng Ukraine. Ngunit ang mga plano ni Putin sa digmaan ay dumanas ng ilang matinding setback dahil sa ipinapakitang katapangan at matinding resistance ng mga Ukrainians na kung saan ay matagumpay na pinaalis ang mga Russian troops sa maraming mga syudad na sapilitang sinakop nito. Ang Russian President ay iniulat din na nawalan ng ilan sa kanyang mga tapat at high-ranking na military officials dahil sa brutal na labanan sa Ukraine. Ngayon ay dumanas na naman siya ng isang malaking dagok matapos matagumpay na napatay ng Ukrainian 80th Paratrooper Storm Brigade ang isang unit ng Russian 104 Paratrooper Storm Regiment. Si Viktor Kovalenko, isang dating Ukrainian journalist at editor at isang Ukrainian Army veteran officer, ay nagsabi sa kanyang tweet na kinumpirma ng Ukrainian 80th Paratrooper Storm Brigade ang paglipol nito sa isang unit ng Russian 104 Paratrooper Storm Regiment. Ngunit iniulat ito sa kabila ng matagumpay na pagpasok ng mga Russian troops sa paligid ng isang Ukrainian na syudad na Severodonetsk at bahagi ito sa ginawang mahalagang opensiba ng Moscow sa Ukraine. Itinuon ng Russia ang firepower nito sa nasabing pangunahing syudad na kung saan ay buong tapang na dinedepensahan at inookupa ng mga Ukrainian troops sa lalawigan ng Luhansk. Ang walang tigil na pambobomba ng mga Russian troops ay nag-iwan sa mga Ukrainian forces na buong tapang na ipagtanggol ang Severodonetsk, bagamat ang kanilang pagtanggi na umatras ay nagpahina sa ginawang opensiba ng Russia sa rehiyon.
Nagbabala naman ang gobernador ng Luhansk Region na si Serhiy Gaidai na mga Russian troops ay patuloy na nagsasagawa ng mga pag-atake sa timog silangan at hilagang silangang bahagi ng Severodonetsk. Sinabi niya na mga Russians ay paulit-ulit na gumagamit ng parehong mga taktika. Binobomba ng mga Russians ng ilang oras ang syudad sa loob ng 3, 4 at 5 oras at pagkatapos ay umatake.